Yun mga kani. At ay, magsisimula tayo dito ng mamandaw. Sana mayroon tayong huli rito. At mababaw pa naman ito mga kani. Oh, oh, pangkatuhod. Tingnan natin kung mayroong huli itong mga to. Yun mga kani. May pangalawang huli tayo na malalaki. Marami na tayong huli mga kani. Kaya lang mga kan, mga digong. Yun o. Ayos. <laughs> Yun mga kani. Ito, mayroon tayong yan. Ito ang tunay, tunay na tilapia na ito mga kani. Ano? Ayun. Yun. Thank you Lord. Mga isang malapad na tilapia. Yan. Ayun mga kani. Magkatabi lang lang sila oh. Meron din to. <sighs> Ayun oh. Oh, ayos. Ayun mga kani. Meron na naman dito. Ayun. Thank you Lord. Mm-hmm.
Yun mga kani, nakalipat na tayo rito sa malalim. Ha! Napandaw na natin yan pag ganun. Kaso ito pala yung unang huli natin dito. Ayun mga kani, ah, napakadalang ngayon. Ha! Yun mga kani, may huli na lang tayo rito.
Yun, what's up mga kani. Uh, welcome back ulit sa aming YouTube channel, ito nga po lang Jessie Adventure. Panibagong araw, panibagong video tayo mga kani. Yan. Isang malamig at makulimlim na umaga sa inyong lahat mga kani. Ayun. <laughs> Nandito na naman tayo sa dam. Maaga na naman tayo nakahubad. Yan. At tayo ay mamamandaw ng bukatot mga kani doon sa malalim. Sana mayroon tayong mahuli. Grabe ang bilis lumalim mga kani, yung mga umang natin kahapon dyan na wala pang tubig yan. May pantok na yan, may damo na lumalabas na yan. Wala pang tubig kahapon yan ngayon. Yung katuhod na. Tapos dyan, tapos ito yung tinusukan ni tatay kahapon, wala pang tubig yan. Ngayon tubig-tubig na. Ganun kabilis lumalim ngayon. Grabe naman. Panahon. Walang hinto kasi yung ulan. Yan at uh, mga bago pong napadaan sa aking YouTube channel, palike and share naman po at pasubscribe ng aking YouTube channel mga kani, at huwag niyo pong skip yung ads para tulong niyo po sa amin. Yan.
Yun, nakikiusap ako sa inyo mga kahani na pa-share naman po ng aking video sa inyong mga kaibigan sa Facebook page. Yun, sa Facebook, yun mga kahani, yun. At sa lahat po ng sumusuporta sa Jessie Adventure at sa ating mga silent viewers, sa ating mga subscriber, yun, maraming maraming salamat po mga kahani sa pagsuporta sa Jessie Adventure. <laughs> Yan. Yun, at abang-abang lang mga kahani, uh, mamandaw na kami kay tatay doon. Nilalagyan niya yung mga linis lang niya rito sa mababaw. Ganyan lang yung paglalagay ng bukatot mga kaani, yun. Para makita nyo sa mga hindi pa nakapanood. Yan. May linis lang na ganyan mga kaani, yan. Hmm. Tapos lagyan ng tulos. Ilalagay na yung bukatot dyan. Ganyan lang mga kaani ang ginagawa. Lalagay lang na yung bukatot dyan para may pasukan yung isda. Yun, no? Yun. Yan. Kasi tatali naman dito yung bukatot mga kaani para hindi takbo ng isda. Yun, at abang-abang mga kaani, at update ko na lang kayo mamaya kapag mayroon tayong huli. Yun mga kaani. At ayun, magsisimula tayo dito ng mamandaw. Sana mayroon tayong huli rito. At mababaw pa naman ito mga kaani. Oh, oh, kung katuhod. Tingnan natin kung mayroong huli ito mga to. Kung mayroon o wala. Naku, wala mga kaani. Ayun, update ko na lang kayo mamaya kapag mayroon tayong huli. Yun mga kahani, ah, mayroon tayong unang huli rito. Pangalawa na ito pala mga kahani, kaya lang yung una arroyo o Duterte yan. Thank you Lord. Mga una. <laughs> Dalawa pa yun nahuli. Doble yung nahuli ni Kuyang. Hmm? Pwede mo ang mananti ko na. Doble yung huli ni Kuyang doon uh, sa isang bukatot. Yan, may una na tayo. Yun mga kahani. May pangalawang huli tayo na malalaki. Marami na tayong huli mga kani, kaya lang mga kan, mga digong. Yun o. Ayos. Uh, pangalawa pa lang ito mga kani. Thank you Lord. <laughs> Yun mga kani. Ito, meron tayong yan. Ito ang tunay, tunay na tilapia na ito mga kani. Ano? Ayun. Yun. Thank you Lord. Uh, isang malapad na tilapia. Yan. Hmm. Lagay natin yung bukatot. Ayun mga kani, magkatabi lang lang sila oh. Meron din to.
Ayun o.
Lawrence.
Oh, ayos. Hmm. Tilapia. Lord. Ayun mga kahani. Mayroon na naman dito. Ayun. Thank you Lord. Mm-hmm. Tilapia. Ah, dito lang sila talaga sa mababaw. Bandang singit. Yan. Ayos.
Yo mga kahani, nakalipat na tayo rito sa malalim. Ha! Dapat daw na natin yan pag ganun. Kaso ito pala yung unang huli natin dito. Ha? Pitok sutin niya natin nag-ano kata. Yun mga kahani, ah, napakadalang ngayon. Ha? Thank you Lord. Ayun. Ah, sige ah. Yun mga kahani, may huli na lang tayo rito. Ha, hirap tanggalin. Hirap ulit mga kahani. Ha? Yun. Mayroon na naman ito mga kahani. Ayos. Ayun. Mayroon na naman mga kahani. Ayos. Thank you Lord. Ayun. Large mouth bass mga kahani. O dugong. Tawis. Ha? Yo mga kahani, nakalipat natin tayo dito sa mas malalim.
Tika naman, tinarang sila mami. Yo mga kahani. Oh, magkatabi lang sila. Yan ay pinagkuhulan natin isa. Meron na naman dito. Medyo malalim na. Ay, thank you Lord. Ayos. Ayun mga kahani, nagsunod yung dalawa na yun. Tapos ito, mayroon na naman to. Ay, thank you Lord. <laughs> Sa buha lang siya. Huh, malapit pa makawala mga kahani. Thank you Lord. Ayos. Yun, mga kahani. Ah, mayroon na naman. Binurot na natin mga kahani. At palubog na. Ayun. Thank you Lord. At may huli. Ayun. Yun, mga kahani, napakadalang. Grabe. Lakas. Kahit malit. Ayun. Kahit na putot. Thank you Lord. At kahit paano kakadagdag. Patapos na tayo mga kahani. Pag-ano na lang tayo. Ah, napakadalang uh, huli. Ayos. Lord. <laughs> Mga kahani, patapos na tayo. Uh, kahit walang nakadagdag ulit. Ilang piraso talaga yung ano natin dyan.
Six fingers mga kahani. Ha, medyo maliit. Ah, ayos. Pagdagdag na rin mga kahani kahit paano. At kung kunti huli natin ngayon, baka lapang limang kilo. Huh, ayos.
A few moments later.
Yun, what's up mga kahani? At andito na po kayo sa bahay, kararating lang. At di na tayo nakapag-update doon kanina mga kahani kasi yan lang naman ang huli natin. Kukunti, nagsadwan niya. Yun mga kahani, ang huli lang natin ngayon mga kahani, yan lang. Yan, may kun na naman mga kahani oh. May burasi na naman, dalawa. Dalag, napatay na naman mga kahani. Yan, yan mga huli, mga tilapia. Ayos. At